Spotted si Dominic Roque sa mga bisitang celebrity friends ni Kathryn Bernardo sa kanyang 28th birthday celebration sa Palawan. Sa resort ni Kath, ang Isla Amara, ginanap ang birthday celebration ni Kathryn kung saan dinaluhan ito ng mga malalapit nitong kaibigan sa showbiz. Isa nga rito si Dominic Roque na tinuturing ngang kapatid si Kathryn. Noong boyfriend pa ni Kath si Daniel Padilla ay palaging third wheel nila si Dominic Roque. Sa videong ito makikita ang pagdating ni Dom sa Isla Amara kasama pa ang ilang celebrity friends ni Kathryn. Nakipaghalubilo at nakipagkwentuhan rin si Dom sa ilan pang mga bisita ni Kath. Espesyal nga si Kathryn sa buhay ni Dominic Roque dahil ilang taon na rin silang magkaibigan. At sa isang interview ay nabanggit pa ni Kathryn na kung may boy version ito, ito ay walang iba kundi si Dominic Roque. Masaya nga ang mga fans dahil hindi pa rin kinakalimutan ni Kathryn si Dom sa mga espesyal na okasyon ng kanyang buhay. Maging si Dominic rin naman ay sinabi na noon na imbitado si Kath sa magiging kasal nila ni Bea, ngunit hindi nga ito natuloy. Kung si Dominic Roque ay nasa Palawan at dumalo sa birthday celebration ni Kathryn, ay si Bea Alonzo naman masaya rin sa kanyang bakasyon sa South Korea kasama ang business partners ang Secosana Sisters. Hanggang ngayon nga ay wala pang kasiguraduhan kung totoo nga ang mga balitang nagkabalikan na si Bea Alonzo at Dominic Roque dahil wala pa silang latest photo na magkasama matapos ang kanilang hiwalayan issue.